Hello mga sis, this is FECAZIMA, ang inyong Filipina dito sa Romania. So ngayon meron tayong pag-uusapan at ito ay bad news para sa karamihan and there are still good news para naman sa mga interesado pa rin makapasok dito sa Romania. So ngayon ako ay nasa trabaho and vacant kasi nga wala kami ibang ginagawa at naghihintay lang kami ng mga client na mag-check out saka kami maglinis ng kwarto. Since wala naman tayong mga clients ngayon na nag-check out kasi today is Sunday, so baka bukas meron. Kasi kaninang umaga, today is mga alas 2 na ng hapon, so kaninang umaga, meron kaming tatlong kwarto na nilinisan. Pero mabilis lang kasi dalawa kami ng kaibigan ko. And <clears throat> ang isi-share ko po sa inyo is, dito muna tayo sa <laughs> bad news. Kasi ang bad news natin mga sis, humihingi ako ng pasensya sa mga nagmi-message, nagtsatsagang mag-PM sa akin sa Messenger para lang mag-inquire at gustong humingi ng tulong makapasok dito sa Romania. Ang bad news ko ay hindi na gaanong kumukuha ang agency ng mga applicants. Maybe sa akin na agent or sa iba pang agent kasi balita ko sa ibang agent hindi na rin sila kumukuha gaano galing sa cross country at Pinas. Anyway, ganito, para sa pangkalahatang Filipino worker na gustong mag-apply papunta dito. So, dahil ang reason is, madalang na lang ang ating mga employer na kumukuha ng galing sa labas ng bansang Romania. So, yan yung bad news natin mga sis. And ang bad news is, ano pa ba? Nagmamahalan na kasi ang lahat dito mga sis. Katulad ng next month, yeah, September, August, September, okay, August, next month, sakto. <laughs> Saktong-sakto. Meron kasi silang bagong government na halal this year. And malaking problema para sa lahat kasi lahat ay nagtaasan, lahat ay nagmamahalan. Lahat ay nagmahal at nagtataasan ng presyo. So, ako na lang hindi minamahal. <laughs> Char. <laughs> So, yun mga sis. Actually, ano siya, bad news para sa kanila. Kasi tayo naman mga Pilipina, pag nandito na, pag nagtrabaho tayo, buo naman ang ating binabayaran. So, lahat ng tax, lahat ng mga medical insurance, sagot ng mga employer yan. So, bad news talaga sa kanila. Kaya lahat mahal, pagkain, lahat mga bilihin sa market, mga gas, mga gasoline, mga ganyan. Lahat magmamahal, pati mga bills. So, siguro isa sa reason kung bakit madalang na lang ang mga employer na kumukuha ngayon ng mga applicant papunta dito. Okay? So, wag pa rin kayo mawala ng pag-asa. Ganito.
Hindi na po ako kumukuha ng mga applicants, pero try nyo lang pong mag-search dyan sa Facebook kasi alam ko marami pong agent na nagpo-post dyan sa Facebook para maghanap ng mga applicant papunta dito. Actually, hindi lang agency, actually, hindi lang ito yung agency na meron kami. Alam ko marami pang agency. Mag-search lang kayo basta sikapin nyo. Tawag nito, kailangan nyo munang tingnan kung legit ba o hindi. So, itong agency ko, hindi ko sure kung tuloy pa rin ang pagkuha nila ng applicant kasi nag-message ako mga ilang linggo nang nakalipas, hindi pa rin nag-reply sa akin. So, maybe hindi na. So, pasensya na rin sa mga applicants ko na naghintay ng matagal. Humingi ako ng pasensya sa inyo kasi hindi ko na kayo gaano ma-entertain. And I hope makahanap pa rin kayo ng ibang agent na makatulong sa inyo or agency na legit na makatulong sa inyo para makapasok kayo dito sa Europe. So, yun pa rin po ang good news natin kasi kahit papano, may iilan pa rin mga employer na kumukuha pero madalang. Pray lang po talagang para sa inyo, ibibigay ni Lord sa tamang panahon. Huwag po tayo mawala ng pag-asa. Kasi yung sitwasyon nyo ngayon at sitwasyon ko ay iba na. Like before, mabilis ang process, mabilis ang selection at maraming employer na kumukuha kasi kabubukas lang last year. So, and then marami na rin kasi ang reason like this, <clears throat> pasensya na. So, ang reason is, ang mga employer, maraming mga employer na takot nang kumuha ng mga helper na galing sa ibang bansa. Like, mga Pilipina. Kasi maraming tumatakas papunta sa ibang part ng Europe. Kasi alam niyo kung bakit. Ang good news natin is, naging Schengen visa na dito ang Romania. So, kapag kayo ay merong ID, mabilis na lang. Pag may ID na kayo, malaya na po kayong makakalabas sa iba't ibang part ng Europe. Basta belong siya sa Schengen visa. So, yun po yung kinagandahan dito. At last year lang po yun na aprubahan. So, yan po yung aking maipapayo sa ngayon para sa ating mga kababayan na gusto pa rin pong mag-apply papunta dito. Pasensya na at sana wish ko lang or pray ko na makakahanap kayo ng legit na agency. Kasi hindi ko na alam kung paano ko kayo matutulungan sa sobrang dami. At ako ay nagtatrabaho na ngayon dito ngayon sa tawag nito sa isang hotel. Pero part-time lang to mga sis, hindi siya full-time, hindi siya tawag nito, hindi siya contract na 2 years, 1 year or 2 years, no. It's like 3 months only, like summer job. Parang ganun. Ginrab ko lang siya kasi to have an ano, experience na lang. So, yan lang yung kinaganda dito. So, mga sis, sana wag po kayong magsawang manood or magsubaybay ng aking mga videos. Kung talagang kayo po ay willing pa rin mag-apply, itry ko pa rin po na i-message yung agency kapag kukuha pa rin sila ng mga applicants. Malalaman nyo po dito sa YouTube ko kasi mag-update pa rin po ako dito sa YouTube. So, sa mga gusto pong mag-message sa akin sa Messenger, wala na po yung Messenger ko, Facebook ko, tinanggal ko na po. So, dito na po tayo sa YouTube. Ngayon, kung meron pong gustong i-private message ako, meron po akong WhatsApp. I-attach ko lang po dito para makita nyo po yung aking WhatsApp. Kapag kayo ay willing na, ibibigay ko po yung WhatsApp ko. And kapag sinabi ng agency na tuloy pa rin pang pagkuha nila ng mga applicants, and then go, I'm willing to help. Okay, I'm still willing to help to those gusto talaga makarating dito sa Romania. So, yan lang po masishare ko ngayon mga sis. And then dahil summer, i-share ko po sa inyo yung aking adventure last day. Kasi nga, hindi ko day off. <laughs> Anyway, hindi ko day off yun. Bali, after ng work ko, kasi pagka 4, tapos na ako sa work. So, ang partner ko ay sinusundo ako dito at bigla ang decision lang naman yun na napasyal kami sa ano. Kumbaga, nakasakay kami doon sa may cable car. Actually, yung price lang talaga ang anong tawag nito, mai share ko sa inyo kung ano po yung mga price or mga presyo ng kanilang bilihin. Lahat dito, mai-convert talaga natin sa Pinas tayo. Actually, kung sa ibang part ng Europe, mas ito yung pinakamura. Ito yung ano, hindi siya katulad ng ibang part na sobrang mahal. Ito yung pinakamura sa kanila. Mura na cost of living. Ganon. Tapos, sa atin naman, i-compare ko naman siya kasi nga, iba yung pera nila kaysa sa atin. So, oh, mataas pa rin dito para sa akin. Pero, syempre, andito tayo sa Europe. Ganon. So, isi-share ko lang sa inyo yung mga adventure ko dito, yung mga lifestyle ng Romanian, kung anong klaseng tao sila. Meron namang mababait, meron din namang masusungit, katulad lang din sa atin, ganon mga sis. So, depende na lang sa atin kung paano tayo makikisama, okay? So, wala ko ibang mai-share sa ngayon dahil tungkol lang po ito sa ating bad news and good news na mga applicants na gustong makarating dito. And I hope na Maunawaan niyo po ako at saka maintindihan niyo po kung ano yung sinasabi ko. And pagdating naman pala sa work permit natin, hindi na siya 1 month katulad dati. Abutin ka na ng 2 to 3 months sa paghihintay ng work permit. So, gano'n na po ang malaking pinagbago ngayon ng kanilang pamamalakad para sa mga foreign worker na gustong papasok sa Romania. So, medyo ano na tayo, medyo kumikitid na yung daanan papunta dito. Okay, mga sis? So, basta wag lang kayo mawala ng pag-asa and tuloy-tuloy ang pray, and I hope na tuloy-tuloy pa rin po ang inyong panunood at suporta ng aking YouTube channel. Actually, ano lang to, tinatry ko lang kung kaya ko para mai-share ko lang naman kung anong life dito sa Europe. Okay? So, hi, I hope na palagi kayo nandyan and healthy. Basta, ganun lang muna. <laughs> So, see you mga sis, and I hope makita-kita tayo ulit sa susunod na video. Bye!
How do you find? It's okay? How do you find it?
Yeah, it's okay. I like the view. <sighs> So nice. It makes me relax here, up here.
You are not afraid, right?
I'm not afraid. So nice. And then now we're going down, down, down to the next station. <laughs> Oh, my goodness. Oopsie. Solid residence. The water are so calm, you see?
Yeah.
The sea. The world is so pretty. Only here, guys, in Constanța. If you want to try this ride, riding to ride this cart, only one way, only one ride. You just need to prepare 70 lei.
70.
70. Yeah. So that's it. This is our first Ever journey.
journey.
<laughs> Oh my goodness, my goshness. So nice.
Tsaka ang dami ng paninda, oh. Show the market. Yeah.
Over.
Over there. A lot of ano, paninda mga be. Paninda.